Asawa ni ate. Head ng Manila Health Department. Sino nag-appoint? Hindi daw. Si Alfredo Lim daw. Eh, patay na si Mayor Lim nun eh. But anyway, hayaan natin. Nakaupo ba? At siya ang una kong tatanggalin kapag nakabalik ako sa City Hall.
Nako po, unang tatanggalin ni Isko Moreno, eto na. So tara, alamin natin ang mensahe ngayon ni Isko Moreno dito yan sa District three, Blumentritt, Manila.
Personal kong paniwala, ito'y akin lamang, ano? Hindi ko naman kailangan kayo din. Ang personal kong paniwala, ang utang na loob ay hindi nababayaran. Walang katapusang bayaran. Tama ba? Kaya naman bilang ganti, ako mismo ay malaki ang utang na loob kay Danny Lacuna. Oh, for some reason, I don't know. But, pangatlo, si Dennis Lacuna. Nakaupo, ginawa kong department head. Naku, may nagsinungaling pa. Pero okay lang yon. Facts lang tayo. Huwag na tayong maninira. Pangapat, Doktor Poks Pangan. Nakaupo, si asawa ni ate, head ng Manila Health Department. Sino nag-appoint? Hindi daw. Si Alfredo Lim daw. Eh, patay na si Mayor Lim nun eh. But anyway, hayaan natin. Nakaupo ba? At siya ang una kong tatanggalin kapag nakabalik ako sa City Hall. Bakit ho? Galit ba ako sa kanya? Hindi. Galit ako kasi mga batang Maynila, ipagtanong ninyo sa lola nyo, ipagtanong nyo sa lolo nyo, sa nanay at tatay nyo, yan ang nagpahirap sa mga pasyente sa health center dito sa Maynila.
Bakit? Anong ginawa? Saan ka na ba nakakita? Magpapacheck up ka lang sa health center. Kailangan naka-online schedule ka pa. Wow! Sosyal. Eh paano kung wala ka cellphone? Paalam na aking ina. Kala mo, Apple, ikaw lang marunong kumanta. Magaling ba kumanta si Apple? Hmm, binobola niyo naman si Apple eh. Parang gusto niyo pang umisa. Panglima, si ate. Nakaupo? Upong-upo. Ilan sila? Happy? Masaya ako. Masaya ako na tayo, tayong lahat, naging bahagi ng katagumpayan ng mga anak ni Boss Danny. Ngayon, kung sila ay nagbuti sa kanilang tungkulin sa mamamayan o hindi, ay hindi naman ako para humusga. Taong bayan ang maghuhusga niyan. Tama ba? O ngayon, Yorme, tatanaw ka pa ba ng utang na loob? Ang sagot ko naman ay oo. Abe bakit? Eh, Pilipino ko eh. Ganon talaga tayo eh. Sayod sa gusto natin, ang utang na loob walang katapusang bayaran. Oh. Kaya lamang, meron lang akong pakiusap. Kung po pwede, sa ibang bagay na lang ako tumanaw ng utang na loob. Abay bakit? Eh may utang na loob din naman ako sa taong bayan eh. Kung wala ang Diyos at wala kayo, wala din naman ako sa kinalalagyan ko. Masama naman ba na dinggin ko yung panawagan at sigaw ng taong bayan? Eh yung taong bayan na sumisigaw na, bumalik ka na. Huwag niyo masyadong lakasan. Baka masigawan kayo. Taong bayan sumisigaw na bumalik ka na, siya sumigaw, wala na babalik! Napanood niyo? Napanood ko din eh. Kala ko mapapatid yung uh, litid eh. Eh bakit sila nagagalit?
Bakit sila nagagamba? Bakit sila natatakot? Hindi naman sila may-ari ng pwesto na yan. Pag-aari yan ng taong bayan. Bakit natin pangungunahan na magiging desisyon ng taong bayan? Kung ikaw ay may ginawa at tinupad mo ang iyong tungkulin sa taong bayan, wala ka dapat ipangamba. Pwede ka na matulog dahil kahit hindi ka makita ng taong bayan, iboboto ka ulit ng taong bayan. Nagagalit? Nanggagalaiti? Eh bakit ba ang pinag-uusapan dito nila ay tungkol sa relasyon namin? Hindi ba dapat ang pinag-uusapan natin dito ay yung relasyon natin at obligasyon natin sa taong bayan? Yung mga politiko, pag maghahalalan, magkakaaway. Yung mga magkakapitbahay, magkakaaway din. Pagtapos ng eleksyon, yung mga politiko, bati-bati na. Eh magkapitbahay, away pa rin. Hindi nakamove on. Oh. Eh, ano ba sinasabi nila? Araw-araw, pinapatawag kayo, dinadala pa kayo sa Ninoy, sinasakay pa kayo sa bus, sa S M, sa Tutuban. Alam na alam na, you know. Eh, sa totoo lang, ha? Sa totoo lang, bawal na yun. Totoo lang. Nung isang araw, nasa Rasak. Pero hindi yan eh. Eh, naniniwala naman ako eh. Matatalino naman ang mga taga Maynila. Ano, isang libo lang ba halaga nyo? Hindi ako naniniwala doon. O, ano sinasabi? Ano sinasabi ng gagalaiti doon? Si Yorme! Maraming iniwang utang. Sila ba may sabi? Narinig ko rin eh. O, sige. O, pag-usapan natin, utang. O, tingnan natin ha. Nay! Tay! Diyan sa Kodli, mga lolo't lola ko.